Utusan ako ni nanay bumili ng toyo at saka suka. Tara, samahan niyo akong bumili ng toyo at saka suka kasi mag-adobo na naman tayo ng atay. At tingnan niyo na rin kung magkano ang presyo ng suka at toyo dito sa Hongkong. O, di ba? For the content lang talaga, papakita ko sa inyo kung magkano yung toyo at saka suka dito sa Hongkong. See you there! Ayan, dito ako bibili sa tindahan ni Aling Chiki. Yan tayo bibili ng suka, toyo at saka corned beef. Tara, pasok tayo. Ang tindahan pala na ito ay hindi lang siya Filipino store. May mga tinda din silang Indonesian, Chinese products. Ayan. Mostly dito ang mga Pilipina bumibili ng mga chocolate at mga pampabox kasi mas mura dito. Tara, pasukin natin. Ah, may Kopiko din, pero hindi yan Pinas na Kopiko. Ano to? Indonesia. Ayan, Indonesian yan na Kopiko. Excuse me. Ayun. Ito yung sadya natin. Youngstown corned beef. $9 yan. Ayan. $9 yan. Tapos din yung toyo. At saka $8 din ang suka. So ngayon, ang bibilhin kong suka ay ito. Yung mayroong spices, may chili na. So ayun lang, no. Alam niyo na kung magkano ang presyo. Corned beef is $9, $8 ang toyo, $12 ang suka. So gugustuhin mo pa bang mag-adobo? Wag na. At naghahanap ako ng Magic Sarap at wala silang Magic Sarap. O, diba?
Ano dito sa gilid? Ito, no?
Ginisa, te. Ginisa ang meron. Walang Magic Sarap. O, sinigang ba? Sinigang ang nandyan. Walang Magic Sarap. Mas mahal medyo. So, ayan. Ayan na yung mga tunas, mga spread natin.
Parang hindi ko lang muna ito bibili.
Ayan, yung mga bagoong. Andyan yung bagoong. At saka yung mga Lady's Choice. May ano pa kasi ako doon. Mayroon pa akong Star Margarine yung ano, pink. So, hindi na muna ako bibili. So, ayan. Alam niyo na kung magkano ang presyo. Mag-aadobo ako ng sarili kong pera, lahat-lahat ng rekado kasi wala sa bahay. So, tara, uwi na tayo at makaluto ng adobong atay. Paalam!